Hello mga ka-Ogang Tindera! Ito na naman si Ogang Tindera yo. Ayan. Katatapos ko lang mamili sa supermarket, ano. Ayan, syempre, pagkatapos mamili, walang pahinga. Kailangan ayusin agad kasi matatambakan ako. So, pag nag-ayos ako ito, tapos may bibili, hindi ako matatapos. So, dapat, kailangan, hindi pa ako nakaligo, maayos ko na siya, masalansan ko na siya. So, tatlong box po yung aayusin natin mga Ogang Tindera. So, samahan po ninyo ako. Pero alam nyo ba, meron akong gustong i-share sa inyo. Alam nyo, dahil magpapasko, iniisip ko, parang sa 24 at saka 25, gusto ko 24 hours akong magbukas. <laughs> Pwede kaya yun? Hindi. Huwag naman, magkakasakit tayo yan, ha, Ogang Tindera. Pero alam niyo po ba, ang pinakamaganda, punuin natin yung tindahan natin. Kahit mangutang tayo. Kasi babalik din naman yon, di ba? Hindi naman ibig sabihin pag nangutang ka, ano na yun, mababaon ka sa utang. Hindi. Isipin mo lagi positive. Pag umutang ka, syempre, kakabig ka din doon. Syempre, maibabalik mo na maayos yun, doble pa. Huwag natin isipin na oh, wala na matitira sa akin. Ang pagdating sa negosyo, face the risk, no? I-ano mo yung risk mo. Kailangan maging okay yung ano mo, yung pagtitinda mo. Hindi yung maging duwag ka. Kailangan maging matapang ka, no? So, kaya medyo ingat-ingat din. Tsaka sa pangungutang, medyo pili-piliin natin yung mga nangungutang, Ogang Tindera, no? Ano yon? Saglit lang ha, may nabili. Ano yon?
Cream silk.
Cream silk, anong kulay?
Pink.
Pink. Ayan, cream silk pink, binibili niya, pero lalaki siya, di ba? Char!
Saka isang modest.
<laughs> Modest, oh, di ba? <laughs> Lalaki yan. Pero modest, ano ba yan, mga Ogang Tindera? Ayan, ang aking customer. Ayan. Oh, say hi to my vlog naman.
Hi.
Hello! Shout out, Ogang Tindera! Ano pangalan mo?
Joseph.
Oh, ayan ha. Subscriber. Sana maging subscriber naman kita. <laughs> Ayan. Magkano lahat yan? 8 tsaka 7, 15.
Ang itlog, mataas na po ngayon, lalo na kung dalawa itlog. <laughs> Ayan. So, Ogang Tindera, ayan, no? So, kailangan maging puno. Kanina bumili ako mga laruan. Kasi yung last na binili ko, kumonti na yun. Kaya ito bumili ko. Yan, mga Roblox, yan, mabibili yan. O, nabili ko lang siya, tatlo 100. O, di, syempre, bebenta ko kahit 40, 45, o, di ba? O, marami yan mga Ogang Tindera, tsaka mga tsinelas. Ay, paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, kailangan maging mautak tayo, maging wise tayo. Kasi kailangan natin, marami tayong stock. No? Nung magpapasko, tip lang natin mga Ogang Tindera, kailangan marami tayong stock. Sigarilyo, alak, mga chicheria, yan ang mabibili. Tsaka yung mga pang salad-salad, yan mabibili po yan. Tsaka mga laruan. Yan po yung lagi natin i-stock natin. Tsaka yung mga matatamis, mga chicheria, yun dapat i-priority natin, i-priority natin mga Ogang Tindera. Kailangan ganun lagi ang mga i-stock natin. Tsaka yung mga gelatin, mga fruit cocktail, yan ang i-stock natin, no? Tsaka yung mga 1.5, yan, mabibili po yan. Especially mga alak talaga. So, sinishare ko to sa inyo kasi ang ano doon, anong date na ngayon? Magpapasko na, magno-Noche Buena na. Kung medyo late, maaga ako nagsasara, so medyo pag dumating yung time na 24, 25, yan, medyo late na ako magsasara. Kasi minsan lang sa isang taon yon. So, samantalahin natin kumita, no? Kasi para din naman sa atin yun, mga Ogang Tindera. Kailangan explore natin yung mga paninda natin. Huwag tayong magkasya na stop lang tayo, ganito lang tayo, no? Dapat maging masigasig tayo, maging masipag tayo kung ano yung ginagawa natin, mas doble doon, no? Dapat ganun na yung Ogang Tindera, no? Kahit na medyo nahirapan ako magsalita. <laughs> Ayan. So, ngayon, nag-ayos ako ng mga paninda. At the same time, nagpa-pricing, nagdi-display, at nagtitinda. So, kailangan doble, doble, ano tayo, trabaho ngayon magpapasko. Siyempre, tayo, wala tayong inaasahang mga bonus-bonus or 13 month, hindi katulad ng ibang mga trabahador, mga employee. Tayo hindi, self-employed tayo. So, tayo magpapasweldo sa sarili natin. Tayo magbibigay ng mga 13 month natin sa sarili natin. Ano ba yun? Siyempre, bibili tayo ng mga gift natin sa sarili natin. Punta tayo ng Taytay, pasyal tayo sa ganon, di ba? O, yun ang gift lang natin sa sarili natin, mga Ogang Tindera. Kaya, wala naman tayong amo, wala tayong boss. Hawak natin ang oras natin, di ba? Tsaka yung mga katulad yun, isa pa, mga Ogang Tindera, yung tip na to na i-share ko sa inyo, yung mga sa mga beneficiary, yung mga katulad ng paghuhulog sa SSS, sa mga Pag-ibig, ituloy natin yan. Kung na-stop yan dati, ituloy natin. Kami, pinaplan namin na ituloy po yan. Kasi maganda po yan. Magandang idea po kasi later on in the future, magagamit po natin yan. Andyan na si Bombay. Tara, halika. Harapin natin siya. Halika.
Ano, Ellie? Come here, Ellie. Come, come. Ellie! Ellie! Hi! Eto, oh, ano ba? Ayaw mo?
Ay, hindi kasi di ba busy kayo kaya hintay ako.
Oh, hindi ba busy? Ayaw mo lang magpakita sa aking video.
Ah, hindi ah.
Halika, halika dito. Usog-usog ka rito. Nakakahiya ka. Ano kausapin? Siyempre, eto, nagbibideo na naman ako. Kailangan may extra kahit paano. Halika dito. Kaway-kaway ka dito.
Hoy, balat mo yan ah!
Tako mo na ako.
Bilisan mo. Usog ka rito.
Anong gagawin ko ate dyan?
Halika, sabi mo hi lang.
Ah,
Oh, yan. Ellie! Buendia.
ang dami mo.
<laughs> Say hi naman.
Ah, ay, ay.
Hello.
Okay na.
Support my channel. Support my channel, ha?
Yeah.
Okay. Just tell them.
Ano sabihin ko?
Just tell them support Ogang Tindera.
Oh, yun. Tama, tama.
You say. Sabihin mo, sabihin mo.
Ano sabihin ko?
Oh, support mo si Ogang Tindera.
Ah, support ko or support mo?
Sa kanila, sa kanila.
Ah, kayo din po, lahat kayo, nood niyo kay ate na video, like and share kayo.
Please support.
Alright.
Kasi, <laughs>
<laughs> Oh, Merry Christmas yung regalo ko, ha?
oh, syempre, meron na dala kita bukas.
Ah, <laughs> okay.
Okay, bye. Sige po, ingat kayo.
Ay, okay.
Bye-bye.
O, di ba? Ogang Tindera, saya-saya naman, no? Papagod na yung cameraman ko. Pero okay lang yan. May regalo ka rin sa akin. Ayan, mga Ogang Tindera. So, ayan po, ha? Yung mga SSS natin, yung mga, ano pa ba yon, mga pag-ibig. Ituloy po natin yan. May utang man tayo, masasettle din po namin yan. Masasettle natin po yan. So, yun lang po ang gusto ko i-share sa inyo. Pag ganitong mga situation na talagang seasonal, punuin natin yung tindahan natin kahit ipangutang natin kasi babalik naman ng doble po yan. So, wag po tayong matakot. Lahat, ang ekonomiya kailangan, merong utang, no? So, dapat maging matalino tayo, maging maingat din tayo sa pagtitinda natin at sa pagpapautang. At saka yung mga benefits natin, ituloy po natin yan. Kasi in the future po natin yan, na wala tayong inaasahang iba. So, Ogang Tindera, yun lamang po ang share po natin sa araw na ito, no? So, kung hindi ka pa po subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na po tayo. Magpindot lang po kayo ng aking doorbell para namang updated tayo sa lahat ng ating video na i-upload ko, ha? Katulad nito, mga ganito, ha? Kahit ganito lang yung ating vlog, yung tip natin, napakaganda naman, di ba? At syempre, ang Ogang Tindera natin, no? Kailangan lagi mag-aayos. Okay lang to na kahit na ganito lang tayo. Simple. Being simple is good naman eh, no? So, be nice to all of them sa customer natin. Lagi tayong down to earth. Hindi naman customer is always right, no? So, sa akin yun, hindi pa pwede yun eh. So, dapat papaglaban din natin kung ano yung tama. Huwag natin i-spoil yung ating mga customer. Pag mali sila, tanggapin nila yon. Ha? So, ayan mga Ogang Tindera, see you and we will celebrate our <laughs> Christmas <laughs> and New Year. Tumatawa ka na naman. <laughs> Ayan, Ogang Tindera, masaya lang si Ogang, no? So ano tayo ha? So, <laughs> okay. Good day na ha. And I love you very, very much. Mwah, mwah, mwah.